Espiritu.
Yan.
Ano po, sinasabi ng Badong na yon na hindi naman credible. Kasi ano yung pagmamalaki niya? Sa Pilipinas, inalagaan siya ng kapatid na Eli, ng kuya, ng, ng pamilya ng Kuya Daniel, ni Mami, ni Daddy Beth, ng kapatid na Lisel. Ngayon sinasabi niya, masasamang
Yun, halatang-halatang nagsisinungaling, di po ba? Kasi, Daddy Beth, kailan ba naging daddy si Beth Rason? Mami yun. Bobo, bobo, napakabobo mo, ano? Halatang-halatang nagsisinungaling ka. Ay, nako, uh, Resty Reyes. Umpisa pa lang eh.
tao ito. Masasamang tao pala, bakit sumama ka? Nasa Pilipinas, kasama ka nila. Masasamang tao pala itong mga ito na sinasabi mo, si Brad Eli, si Mami Beth, si, si Lisel, si Brad Dor, si Kuya. Bakit sumama ka? Bakit tinatanggap mo yung binibigay sa'yo? O, nasa Pilipinas ka, isinama ka sa abroad, sumama ka rin. Bakit gano'n? Masasamang tao pala itong mga ito. Ngayon, sasabihin mo, masamang tao.
Hindi nila alam natin.
Pagkatapos kang gawa ng mabuti, hindi lang ikaw ang ginawa ng mabuti, pati pamilya mo. Ganun lang yun mga kapatid. O yung G. Lelis.
Hoy, Resty Reyes. Patunayan mong ginawa ng mabuti ng pamilya ni Daniel Razon, ang pamilya ko. Walang yakang ano, Resty Reyes ka. Napakasinungaling mo. Nuknuka ka na sinungaling. Tapos kayo ngayon ang magsasabing maliligtas kayo, ahatol sa isang libong taon. At saka, ito ang tanong ko, bakit ang pin, bakit ang pinaghahandaan ninyo ang isang libong taon? Bakit mas, mas ano, highlighted sa inyo ang isang libong taon? Bakit? Hanggang pang isang libong taon lang ba kayo? Kaya lang, kahit isang libong taon, isang daang taon, hindi kayo makakapasa. Kasangkapan kayo ni Satanas, Resty Reyes. Inuulit ko ang hamon ko sa iyo, Daniel Razon. Pagdebate tayo. Nandito ako, nandiyan ka, on air, magdebate tayo. Sige, ayaw mong ano, sige, gawin natin sa, ano, sa, para hindi nakakahiya. Sige, i-air mo ako sa pasalamat ninyo, magdebate tayo. Daniel Razon, nangangako ako na isang talata lang ang gagamitin ko. Gamitin mo na ang buong Biblia. Ipakikita ko sa gitna ng kapatiran na ikaw ay anak ni Satanas. Ano? Tanggapin mo yung hamon ko, Daniel Razon. Para once and for all, malaman, makita ng mga kapatid. Ayaw mong ano? Ayaw mong ayaw mo makipagdebate, banggitin mo na lang yung pangalan ni Badong. Ba't hindi mo bang mabanggit-banggit yung pangalan ni Badong? Sa lahat ng mga kapatid, lalo na yung mga anak, maaatim ninyo na hindi ninyo kakausapin yung mga magulang ninyo. Pag-exit, masakit yun. Eh, sana hindi ninyo maranasan yung ipinaparanas sa in, ipinaparanas ninyo ngayon sa inyong mga magulang dahil sa maling aral, maling turo. Sabi ng Biblia eh, Efeso sais, uno hanggang dos. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y mabuti. Ngayon, baka itutwist nila, ay hindi na naman na magulang sa Panginoon yan. Bakit? Anong katunayan mo, Daniel Razon, na hindi na magulang sa Panginoon? Ikaw ba magulang ka sa Panginoon? Walang yakang gago kang Daniel Razon ka? Kung di ko pa alam, nasupot at baog ka, gago, gago kang Daniel Razon ka. Kung di ko pa alam, wala kang biological child. Kaya kung hagupitin mo ng palo si Joshua, dinaig pa yung ano, yung nanay ko. Paluin niya, parang pumapalo ng ano. Sabagay, yung mga aso nga niya, hindi niya pinapalo ng ganun eh. Pero yung anak niya, si Joshua, dahil kung hindi naman niya talaga anak, kung hagupitin niya yon, ako, walang yakan Daniel Razon ka, gago ka, pakasama mo. Ngayon, sasabihin mo na nagsisinungaling ako? Hindi ba? Dapat lalong mas matapang ka dahil nagsasabi ka ng totoo, sabi mo. Pero bakit duwag ka? Alam na alam mo kasi sa sarili mo na mapapahiya ka ni Badong, gago ka, Daniel Razon. Mga kababayan po namin dyan sa Pilipinas, to all the broadcasters, the journalists, yan, yung mga nakasama po ni Daniel, alam niyo po siya sa industriya. Sabi nga ng mga nakakausap ko in secret, credit grabber po siya. Uh, hindi po siya, no? Kaya tingnan, tingnan po ninyo. Kay ano lang, kay Ben Tulfo lang kung ano-anong pinagsasabi niyan eh. Ang yabang-yabang mo, gago kang Daniel Razon ka. Ba't natatakot ka ngayon? Napapahiya kayo. Pati yung Wish one oh seven five mo, babagsak na yan. Gago ka. U N T V nyo? Yung U N T V ninyo? Eh ano lang ba yung U N T V ninyo? Tapos ipapaboycott ninyo yung M A seven.
Espiritu.
Yan.
Ano po, sinasabi ng Badong na yon na hindi naman credible. Kasi ano yung pagmamalaki niya? Sa Pilipinas, inalagaan siya ng kapatid na Eli, ng kuya, ng, ng pamilya ng Kuya Daniel, ni Mami, ni Daddy Beth, mm. ng kapatid na Lisel. Ngayon sinasabi niya, masasamang
Yun, halatang-halatang nagsisinungaling, di po ba? Kasi, Daddy Beth, kailan ba naging daddy si Beth Razon? Mami yun. Bobo, bobo, napakabobo mo, ano? Halatang-halatang nagsisinungaling ka. Ay, nako, uh, Resty Reyes. Umpisa pa lang eh.
tao ito. Masasamang tao pala, bakit sumama ka?
Nasa Pilipinas, kasama kanila. Masasamang tao pala itong mga ito na sinasabi mo, si Brad Eli, si Mami Beth, si, si Lisel, si Brad Dor, si Kuya. Bakit sumama ka? Bakit tinatanggap mo yung binibigay sa'yo? O, nasa Pilipinas ka, isinama ka sa abroad, sumama ka rin. Bakit gano'n? Masasamang tao pala itong mga ito. Ngayon, sasabihin mo, masamang tao.
Hindi nila alam natin.
Pagkatapos kang gawa ng mabuti, hindi lang ikaw ang ginawa ng mabuti, pati pamilya mo. Ganun lang yun mga kapatid. O yung G. Lelis.
Hoy, Resty Reyes, patunayan mong ginawa ng mabuti ng pamilya ni Daniel Razon, ang pamilya ko. Walang yakang ano, Resty Reyes ka. Napakasinungaling mo. Nuknuka ka na sinungaling. Tapos kayo ngayon ang magsasabing maliligtas kayo, ahatol sa isang libong taon. At saka, eto ang tanong ko, bakit ang pin, bakit ang pinaghahandaan ninyo ang isang libong taon? Bakit mas, mas ano, highlighted sa inyo ang isang libong taon? Bakit? Hanggang pang isang libong taon lang ba kayo? Kaya lang, kahit isang libong taon, isang daang taon, hindi kayo makakapasa. Kasangkapan kayo ni Satanas, Resty Reyes.
Bakit umalis yan? Alam niyo ba ngayon suspendido? Alam niyo ba ngayon eh, ay ano, eh, naku po, ang dami kayang inapi niyan. Siyempre hindi niya sasabihin yun.
Madaming ano, madaming inapi. Patunayan ninyo na madaming inapi si Brad J. Lelis. Patunayan ninyo, di ba? Claiming is one thing but proving is another thing. Mahirap yung ano, claim kayo ng claim na, ah, si Badong, ano yan? Ah, ako, lahat ng sinasabi ko, kaya kong patunayan. Gago. Gago kang Resty Reyes ka. Ang kapal ng mukha mo. Tignan mo yung ano, mukha mo. Mukhang balat ng buhaya. Kamag-anak mo yata yung mga kongresistang mga buhaya eh. Gago ka.
Adel, kilala niyo ba yung Adel?
Yan si Kuya Adel. Si C J Perez.
Di ba? Dati ring servant yan. Yan, yan ba bago? Hindi. Sinabi na nga ni Pablo yan, twenty twenty-eight hanggang twenty-nine ng gawa. Galing sa, sa atin lalabas, magsasalita ng mga laban sa katotohanan. Ang gusto ng mga yan, makakuha ng mga tao na susunod sa kanilang hulihan. Diba? O nung panahon, kapatid, nabuhay ang kapatid ni Eli, nakakita pa kayo ng gawang masama o tinurong masama ng kapatid ni Eli?
Hindi naman.
Ngayon, ang kapatid na Daniel nangangasiwa, meron bang tinuturo sa ating masama?
Ang tanong lang naman natin.
Si tinuturo ba ni Kuya, mapapabuti ba tayo, mapapasama tayo?
O, maniniwala kayo sa mga exiter na yan. Saan kayo dadalhin ang mga yan? Saan kayo dadalhin? Sila pala ang totoo.
Hindi maglabas sila ng pro.
Kumusta na yung kaya mga babae nila, kasama nila? Ano kaya? Iba gusto natin. Dati, sumusunod ka sa aral. Ngayon, lasing, sugal, babae. Bandang huli niya, mabalita mo, nagdodroga na yung mga yan. O yung babae, ano itsura? Dati, may hinandamit. Ngayon, ano itsura?
Sabi niya, bandang huli, mababalitaan mo yung mga yan, nagdodroga na ang mga yan. Hoy, Resty Reyes, baka hindi mo alam, si Mark Malyari tsaka si Eli John Razon, nagda-drugs yung mga yan. Sino pa? Eh, baka magbanggit pa ako ng ibang pangalan, ma maano kayo. Kapal na pagmumukha ninyo ha, kung pasamain ninyo ang mga exiters, uh, Resty Reyes. Kaya nga ano bang ano, ano bang tawag ni ano ni Dan Razon kay Mark Malyari? Ayan na yung addict. Para namang hindi nag nag-addict din itong ano niya, itong si Joey Boy niya. Bakit ko ngayon sinasabi sa inyo ito, mga kapatid? Para ba magpasama ng mga tao? Para ba mamersonal? Hindi po, mga kapatid. Kaya ko sinasabi ito dahil pinepersonal exiter. Sino ang may alam ng mga personal na mga kababuyan, kademonyo ang ginagawa nila while they are still a member of the church? Ako, mga kapatid. Resty Reyes, magunos dili ka, gago ka. Isa kang dakot na gagong tarantado. Hinayupak ka. Kung pasamain mo yung mga exiter, parang napakababanal ninyo. Eh, ikaw din naman nagbab... Australia. Uh, mga kapatid sa Australia, ituloy niyo po yung kasong isinampa ninyo sa korte, gobyerno ng Australia. Huwag po kayo matatakot, mga kapatid, dahil hindi po nila kayang paikutin, hindi po nila kayang suhulan ang gobyerno sa Australia. Gayon din sa Singapore. Sa lahat ng mga kapatid na nag-file ng demand reklamo sa gobyerno sa Singapore, ituloy niyo po, mga kapatid, sasamahan po kayo ng Panginoon sa laban po natin na iyan upang makamit po natin ang ating hustisyang inihingi, mga kapatid. Dahil ayan, halatang halata naman. Biruin mo ang mga nagsisipag-exit ngayon, mga kapatid, na yung kanilang mga properties, yung kanilang buhay, yung kanilang oras, ginugol dyan. Pero para mapa-exit mo yung mga kapatid na to, sila mismo meron ng nararamdaman. Natatakot lang sila, baka ano to sa, ano to sa demonyo to. Hindi po, mga kapatid, valid po ang inyong nararamdaman. Sabi nga nung ano, sabi nga nung mga kapatid sa Pampangang nagsipag-exit at mga closet, Pinuyat na naman tayo ni Daniel Razon, no? Pero mo, paulit-ulit yung kanyang itinuturo. Pero mo, apat na taong singkad na mula nang namatay si Brad Eli. Maglilimang taon na yata. Magmula nung namatay siya hanggang ngayon, yun pa rin ang tinuturo. Nasaan ang bagong perspective mo, Daniel Razon? Ginawa mong game show ang ano, ang ang paglilingkod sa Diyos. Naku, mga kapatid, nasaan ang ano, nasaan ang pinagmamalaki mo? Katunayang walang Diyos na pumapatnubay at gumagabay sa iyo, Daniel Razon. Bakit? Eh, napakatas ng ihi mo eh. Hindi ka marunong magpakumbaba. Uh, kaya alam ko, ang sinasabi nila si Lisel at saka ni Brad Don Capulong, bakit kasi si Kuya nakinig kay ano eh, nakinig kay Mami sa sumbong ni Mami. Akala nila mapapatahimik nila si Badong. Alam niyo yan, Brad Don Capulong, na hindi ako masamang tao. Nakasama ninyo ako mahigit dalawang dekada. Ang anak niyo pa lang noon si Mariel. Ngayon, tatlo na ang anak ninyo. May apo pa kayo. Ni isang buhok niyan hindi nalaglag dahil iningatan namin ng mga kasamahan ko. Kaya nga nagkaroon ng ng ano yung ano eh, yung nag, nagkaroon ng tama yung balakang ko eh. Dahil lumundag si ano, si Sid Sid nung nasa Singapore kami. Lumundag siya doon sa doon sa playground. Yung bitinan sa playground. Naku, di ahabulin ko. Pagbagsak ko, naku, lagapak. Ayan. Kaya pagka malamig, naku, sumasakit yung balakang ko. Pinagamot niyo ba ako, Daniel, uh, Don Capulong? Wala. Hindi niyo naman ako pinagamot. Tapos, pagka sumusumpong ito, sasabihin ni, ano, ni Beth Razon, nagsasakit-sakitan lang daw ako. Ewan ko lang ha. Ah, hindi naman ako ano, hindi naman ako actually, nung nakita ko nga yung picture nung Beth Razon na pinost nung na nakita ko sa social media, hindi ko na lang babanggitin kung sinong nag-post. Nalungkot ako dahil na naawa din ako somehow kasi matanda na eh. Kaya lang, sabi nga ni, ano, ni Marita, yung nurse, yung family nurse ng royal family, Royal True Orange family, hindi na magbabago si Mami. Kahit si anak mo mismo, si Ate Lisel Capulong, na anak mo mismo, Beth Razon, ha? Kapatid mo mismo yun, Daniel Razon. Anong sinasabi? Hindi na magbabago si Mami. Kaya, ayun mga kapatid, huwag niyo pong gagayahin yung espiritong, huwag niyo pong susundin yung espiritong Ini-instill ni Daniel Razon, mga kapatid. Biruin mo, magulang mo, nagpalaki sa'yo. Tapos, kung nag-exit na sila, aawayin mo na. Hindi mo nakikibuin. Masama yun. Masamang budhi yun, masamang diwa yun. Sino ang kampo ni Satanas ngayon? Kami bang mga exiter? Or ikaw, Daniel Razon? O ikaw, Resty Reyes? O ikaw, Efren Baking? Merong, mer-, merong isang exiter sa, ano, sa lokal ng Assumption. Itong magulang ng exiter na to, ito yung may-ari ng lokal ng Assumption. Ako, itong lokal ng Assumption, ito yung isa sa mga pangunahing lokal na malaki ang naitutulong financially. Sabi niya sa akin, Badong, tatlong araw pa lang po ako nag-e-exit kung ano-ano na po ang sinasabing masama sa akin. Sabi ko, pabayaan mo lang sila. Alam mo ang totoo, kilala mo ang sarili mo. Gawin mo kung ano ang tama na natutunan mo. Sabi ko doon sa bata. Ngayon, papasamain ninyo. Sino ngayon ang masama? Hindi ba kayo, Daniel Razon? Nuknukan kayo ng sinungaling? Tapos kami ang masama? Inuulit ko ang hamon ko sa iyo, Daniel Razon. Pagdebate tayo. Nandito ako, nandiyan ka, on air, magdebate tayo. Sige, ayaw mong ano, sige, gawin natin sa, ano, sa, para hindi nakakahiya. Sige, i-air mo ako sa pasalamat ninyo, magdebate tayo. Daniel Razon, nangangako ako na isang talata lang ang gagamitin ko. Gamitin mo na ang buong Biblia. Ipakikita ko sa gitna ng kapatiran na ikaw ay anak ni Satanas. Ano? Tanggapin mo yung hamon ko, Daniel Razon. Para once and for all, malaman, makita ng mga kapatid. Ayaw mong ano, ayaw mong, ayaw mong makipagdebate. Banggitin mo na lang yung pangalan ni Badong. Ba't hindi mo bang mabanggit-banggit yung pangalan ni Badong?